Hi guys! So welcome back to LA Store. Hey! Bye!
So, good morning mga kasari. For today's video, pag-uusapan naman natin kung paano mag-start sa capital na 10,000 pesos. Yes po, nag-start po yung sari-sari store natin noon sa capital na 10,000 pesos. So, ano-ano nga ba yung mabibili ng halagang 10,000 pesos? Ayan, kung gusto nyo magkaroon ng idea kung ano yung mga bibilihin nyo, kumuha na kayo ng ballpen at notebook para malista nyo yung mga sasabihin kong items. So, syempre mag-focus tayo sa mga fast-moving items na mabilis na bilhin ng mga customer. So, ayan, ready, ready na ba yung lahat? So, eto na, ibabasa na natin yung mga pinamili ko noon nung nagsisimula pa lang ako sa sari-sari store. So, sa capital ko na 10,000 pesos, bale, naglaan ako ng 2,000 pesos para sa mga kape, like dalawang tie ng Kopiko Blanca, Milo, Bear Brand Swak, Tang Orange, Nestea Apple, tapos tatlong supot ng biscuits, dalawang supot ng candies, 10 chichirya yung mga malalaki, tapos 4 na supot ng chichirya yung 20 yung laman. Tapos, sunod naman is 1,500 para sa mga condiments. Bale, bumili ako ng 4 na bote ng mantika, suka, patis, soy, isang tie ng Magic Sarap, betsin, isang pack, isang tie ng Knorr Cubes, sinigang, oyster sauce, tapos 3 bote ng ketchup, paminta, laurel, tapos bumili din ako ng itlog. Next naman is, naglaan tayo ng 1,000 pesos para sa 3 lata ng sardinas, 4 na corned beef, 4 na meatloaf, wow ulam, 3, tapos sa 5 Lucky Me beef, 5 Lucky Me chicken, tapos 6 na pansit canton, tapos naglista din ako ng cup noodles pero optional, pero bumili tayo kasi may excess yung 1,000 natin. Tapos sunod naman isa gamit sa panlaba or sa panligo. Bali, bumili tayo dito ng isang tie ng Tide powder, isang tie ng Surf powder, dalawang bar soap yung malalaki, tapos 3 jumbo na sabon, isang tie ng Downy, Dell, Sunsilk na shampoo, Head and Shoulder, Cream Silk Pink, isang tie ng Colgate, Rexona, dalawang box ng Katul, tapos isang box ng Posporo, 3 Zonrox White, 3 Zonrox Color Safe, tapos isang supot ng napkin. At ang pinaka-importante sa lahat, hindi mawawala sa sari-sari store natin mga kasari, is yung Sigarilyo. Bale, naglaan tayo ng 1,000 pesos para sa sigarilyo. Bale, bumili tayo ng 4 na Mighty Red tsaka 5 Mighty Green. Kasi yun lang po yung mga binibili ng mga suki natin dito sa tindahan. Tapos, isa pang hindi mawawala is yung mga alak. Yes po, yung mga alak. Bale, bumili po tayo ng 5 Ginebra, tapos 5 MP na bunso, tapos isang case ng Red Horse, yun lamang po. Tapos, sa soft drinks naman, bumili tayo ng dalawang box ng Seso, 24 pieces ng C2, isang case ng 8 ounce, tsaka isang case ng litro. Bali, 1,000 to yung inallocate natin doon sa 10,000 pesos. Bale, may natira pa tayo doon sa 10,000 pesos natin. So, yung ginawa ko is pina-activate ko yung SIM card ko sa halagang 1,000 pesos. Bale, yung 1,000 pesos doon, yung 150 is yung bayad ng activation. Tapos, yung 850 is yun yung paunang capital natin sa load. So, di ba marami na din yung mabibili ng halagang 10,000 pesos. So, kung gusto nyo ring magkaroon ng sari-sari store, kaysa naman nakaupo kayo dyan, <laughs> mag-start kayo sa maliit na, kahit maliit na puhunan, try nyo lang. Lalago din yan. So, bale dun pala sa 10,000 pesos na starting capital natin is yung total lang na pamili ko, kasama na doon yung load is 9,486. So, may sukli pa siya. So, ang ginawa ko is, ginawa ko naman siya sa gamit sa pang GCash cash in tsaka cash out. Bumili din ako ng tarpaulin na sinabit ko sa harap ng store natin para pag may dadaan na customer is makita nila na nagpa-process pala tayo ng mga cash in, cash out, tsaka load. Then, pwede din natin na gamitin sa bank transfer kasi sayang din yung charge. At the same time, yung tarpaulin is magagamit natin sa parang advertisement mo na rin sa sari-sari store mo. So, ayun lang guys. I hope na nakatulong ako sa inyo. Nabigyan ko kayo ng konting idea tungkol sa pagsasari-sari store. So, huwag niyong kalimutang mag-subscribe.
At mag-like, mag-comment, at mag-share.
Ayun. <laughs> So, see you in my next video.
<laughs>
Bye!
Bye-bye!